Huli ni Boss J B.
Tiki! Hindi naman ito. G T. Giant tiki.
Giant tike. Ayun o, giant tike. Oh, butete oh.
Oo, kaya putu kaya putulin yan.
Putol na nga eh. Hindi, di ba pagsabi ko sa'yo?
Ino, pwede na nga ito pang volleyball, oh.
<laughs> Gogi.
Yan, kaya pala may hatak ng hatak sa paing ko, putang table tennis pala.
<laughs> Butete oh. <laughs> Ang cute, parang bola, parang squeeze ball. <laughs> Ang kulit. <laughs>
Pangalawa na.
Nakakasira yan eh. Suki ka, suki ka ng butete ah. Harvest ng butete, no? <laughs> Kaya at least hindi zero. Oh, butete. <laughs> Ayan, nakadali ng malaking tuna si kuya. Oh. Malaking tuna. <laughs>
One, two, three.
Pahinga muna, pahinga.
Na, diyan ka na.
Dito sa may dulo mo.
Diyan ka na, titimplahan ko lang namin.
Parang may ako mag sa may ano.
Init.
Pero ako makakatawid.
Ang sarap.
Umahon, no?
Hindi, mamaya ako.
Para malinisan masyado yung
<laughs> Gamit tayo ng minnow. Ka-fish on na si Boss J B. <laughs>
Tiki! Hindi naman ito.
Tiki, no?
G T. Giant tiki.
Giant tike. Ayun o, giant tike. Sige natin. Ayan o, giant tike. <laughs>
Cute eh.
Gawin mo na live bait yan. Mamaya.
Oo.
Hindi, di ba pagsabi ko sa'yo? Pag-atak ko wala na yung sinker ko.
Ay na, butete. Yan yung gusto ko mahuli.
Oh, putol yung linya ko.
Hindi naman nakakaano yan. Huwag lang bibig.
Malakas to kahit, kahit eight.
Pagsabi ko sa'yo,
Matalas ang ngipin yan.
Pero yung...
Kahit eighty L B, puputulin ito.
ah, uh, tumatak ako, sumabit din ako.
Butete oh. <laughs> Okay lang hawakan yan.
Ano yan? Lucky.
Huwag lang yung bibig.
Lucky charm yan.
Ino, pwede na nga ito pang volleyball, oh.
<laughs> Gogi.
Nakahuli nga kami niyan, lumobo, ganito kalaki.
Ay, yung malaki-malaki na talaga ang size.
Puti ramdam mo kahit nasa ibabaw ng lumo.
<laughs> Kulit to.
Sa probinsya namin, nakatikim ako ng ganyan.
Butete.
Sa Samar.
Hugasan mo, tapos picturean mo.
Kaya nga eh.
Hindi naman nakakano yan.
Hugasan ko lang ah.
Ha? Lumalaki na?
Parang bola.
Ayan, lumalaki na uli oh. Kirigirig yan, kaya pala may hatak ng hatak sa paing ko, putang tebutets pala. <laughs>
<laughs> Butete oh. <laughs> Ang cute, parang bola, parang squeeze ball. <laughs> Ang kulit. <laughs>
Hindi kita mo putol yung linya ko. Putol nga.
Ang laki ng ngipin oh.
Ayun, putol yung linya ko.
Nakaputol to, talas oh, yun oh. Talas ng ano oh.
Naglagay pa ako ng tiga mo. Naglagay ako ng paing.
Butete.
Naglagay ako ng paing, tiga mo. Putol pala linya ko.
<laughs>
Oh. Oh. Oh, di ba?
Ang cute oh, parang stress ball.
<laughs> Ayun, oh.
Ano, ang kulit. <laughs> Ayan na, lumulubog na. Oh, puffer fish, nahuli ni Boss J B. <laughs> Ang kulit oh. Oh.
Ang kulit tumatak, hatak ng hatak eh. Ah, baba mo siya, magdi-deflate yan. Tapos, galawin mo, bilis, i, uh, lolobo uli yan.
<laughs> Ah, sige, baba natin. Oh.
Ah, uh, baba mo, tignan mo.
Oh.
Testing, testing.
Wala na eh, hindi na kaya eh.
Pag hindi nakakaramdam ng ano yan, ng threat. Ay, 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 no, alam mo. Lilit yan. Ginawa mo, ginawa mo. Lolobo uli yan. Ayan, wala na.
Hindi na, lumulubo ulit.
Ayan, lolobo uli. <laughs> Ayan.
Wala na, naubusan na ng hangin. <laughs> Ano to? Halos na. <laughs>
Ay, hindi! Bato yan!
Hindi, lapos na. Ba bato ba?
Oo, isdang bato. May tibo yan.
Oo, oh, stonefish yan oh.
Hindi, malambot eh.
<laughs> Porket bato.
Stonefish yan. <laughs> Oo, oh, isdang bato yan.
Isdang bato yan.
Pag yan, mana yan, makamana yan.
May tibo yan.
Ay, de
Tama ng
Oo.
delikado yan pare.
May bibo yan.
Ganyan yung nahuli ko dun sa may kabila eh. Yung sabi sa akin ng bangkero.
Oo.
Pero ang sarap niyan.
Huwag mo nang anuhin.
Huwag mo na hawakan
Ang liit lang.
Kain mo na
yan.
Na lang.
yan. Sabi niya sa akin.
Hmm. Stonefish?
Hindi naman, hindi naman lason yan. May tibo lang.
May ano sa taas, ito sa tuktok.
Oo.
Nakakain yan.
Yung tinik niya sa likod.
Oo, stonefish.
Mas malaki pa nga konti yung nahuli ko dyan eh.
<laughs>
Makakadami kayo, marami pa.
Pangalawa na yan.
Ayan, hindi nahirapan na lumobo, wala nang hangin. <laughs> Ay tayo hagis. Hagis tayo. Minnow.
Kaso, dyan kasi sa may ano, batuhan na yan, puro na yan eh, lambat eh. Lambat ng mga taga dito oh. Kabilaan yan, hanggang doon sa may batuhan na yun, puro lambat. Eh, kaya dito na kami magkakas. Subok lang. Kaso puro basura. <laughs> First cast. Yung makikita nyo sa tapat, ayun yung sa Mariveles eh. Parang Petron ata yan. Yung ano na yan, malaki na yan. Yan, yung kabuo na yan, Mariveles yan. Tapos yung susunod niya, yung Limay. May mga naglalambat. Ito yung magandang mispat oh. Dyan oh. Yan, sa batuan na yan. Kaso puro lambat kanina eh. Pati dun sa kabila, puro lambat. Malas. So far si Boss J B man nakahuli, pati si ano, Bossing. <laughs> Teka, suki ka ng butete ah. Harvest ng butete, no? <laughs> Kaya at least hindi zero. Oh, butete. <laughs>
Butete in the house, yo! <laughs>
Hmm, di malangsay, no? Yung iba isda malangsay.
Pasok na pasok yan ah.
Pasok na pasok sa loob, oh.
Wala, hindi pwede.
Wala, putol na yan.
Okay na yan?
Pasok na pasok sa loob, oh.
Oh, ganyan yan, butete yan.
<laughs> Oo.
Putol yung leader line mo.
Oo. Ayan, nakadali na malaking tuna si Kuya, oh. Malaking tuna. <laughs> Kain muna bago ano,
Tulog.
Anong kasama Baka naman sabihin.
hirit ng mama mamaya. <laughs>
Kayo, mag magijig ba kayo?
Oo, mamaya, jig.
Bababa daw sila, bababa daw sila sure eh. Sabi ko kahit mga six.
Doon sa kabila?
Oh, kalmado lang.
Kain muna.
Kaya mo na.